Hello guys, so uh, ngayon guys ay mag uh, set up muna po ako dito ng uh, solar. So ito po yung gagamitin namin guys doon sa uh, pag-charge po ng aming sprayer, no? Uh, pati po sa ating mga cellphone. So ayan. So gabi na po ngayon guys. So ito na po yung ating connection guys, no? May nakalagay po dito na solar. So ito po yung uh, papuntang uh, panel natin. Tapos itong light, uh, dito po tayo mag-connect ng ating mga ilaw. Ayan. So ito naman po yung ating uh, connection guys sa ating uh, battery. Ayan. So sa positive terminal po ay may nakalagay po na fuse. Ayan guys, no. So nakakabit na po yung ating battery at saka yung ating uh, solar panel. Yan sa taas. Yan, so kung makikita po natin dito guys ay nag-charge na rin po yung ating uh, solar controller, no. So dito guys, uh, meron po tayo dito makikitang uh, tatlong fuse, no. So itong fuse na ito guys, ito po yung fuse ng ating uh, solar panel. Tapos itong nasa gitna, ito po yung fuse ng ating uh, twelve volts. Ito po siya guys. Para pag uh, ilagay na po natin dito yung wifi natin guys, uh, meron po siyang uh, fuse, no. Para pag mag short circuit po siya guys ay itong fuse lang po yung uh, maputol. Tapos itong isa guys, itong isang fuse na ito, ito po yung fuse natin sa ating ilaw. So pag magkaroon din po ng short circuit yung ating uh, connection guys papuntang ilaw natin, so ito din po yung uh, maputo lang. So palitan lang natin pag uh, maka-encounter po tayo ng mga ganong uh, short circuit guys, no. Tapos ito yung mga connection natin guys sa ating uh, amplifier. So dito naman po tayo maglagay sa output niya, sa speaker out. Ayan. So ilalagay ko pa dito ngayon guys yung aming uh, amplifier na gagamitin. So dito naman po sa baba guys, so ayan po siya. So meron po tayong L V D.
no, tapos relay. So bali ito na po siya guys, no. So nakakabit na po yung ating twelve volts amplifier at saka uh, power inverter natin guys. Ayan. So ang amplifier na ito guys ay medyo matagal na po ito na ginagamit namin. So uh, assemble ko rin po ito guys. So medyo matagal na po ito. Pero hanggang ngayon po ay hindi pa rin siya nasira. Yan, so ganyan lang po siya kaliit guys. Tapos yung uh, speaker output nito guys ay bali left and right, no. So dito po tayo niyan nagkabit. Yan. Bali ang nilagyan ko lang po dito ng speaker guys ay yung uh, left. Dahil isang speaker lang po yung uh, ginagamit namin sa ngayon. So ayan po siya. So one thousand five hundred watts. So kayang-kaya po niyan guys kahit uh, i-connect pa natin yung uh, isa pa nitong speaker na ito. Yan, so dito po natin yun ikabit sa kanyang uh, right. Yan. So test natin guys. So sa konting uh, volume lang guys ay uh, malakas na po siya. Yan, so pwede din po natin tong gamitin tong uh, remote dito guys. So dito naman po tayo sa inverter guys, no. So ito na po siya. So ito po yung switch niya. Pagka switch po natin dito guys, so automatic po na uh, ma-reading po ng ating L V D yung uh, kuryente ng ating battery. Pag mababa yung uh, kuryente natin guys sa ating battery, so hindi po yan mag uh, switch on yung atin pong relay. Ayan, no. Ang settings ko po dito guys sa aking L V D ay nasa twelve point three. So depende po sa inyo guys kung uh, magkano po yung uh, kuryente na iiwan nyo sa inyong battery.
Yan, pero dito sa akin guys ay nasa twelve point three. So pag switch on po natin dito guys, automatic po na aandar yung, uh, L V D. So pag andar po ng L V D guys, automatic po na i-reading niya po yung voltage ng ating, uh, battery. So pag ang na-reading po ng ating L V D guys ay nasa twelve point three na lang. So yun po yung, uh, settings natin sa kanyang cut-off. Pag twelve point three na lang po yung na-reading niya guys, so hindi niya i-switch on yung, uh, relay. So pag hindi po na-switch on yung relay guys, so wala po yung kuryente na pumapasok dito sa ating, uh, power inverter. Pero pag ang na-reading po natin L V D guys ay nasa, uh, twelve point four pataas, so automatic po yan na i-switch on niya po yung, uh, relay. So yan po yung purpose guys dito sa L V D at saka sa, uh, relay, para kapag mag-charge po tayo dito guys, uh, hindi na po, uh, kailangan natin na palaging tingnan yung, uh, charge natin dito kung, uh, konti na lang, konti na lang ba yung, uh, kuryente na natira. So sa ganitong paraan guys, so automatic na po siya na mag-switch off kapag, uh, nasa, uh, malapit na po malubat yung ating battery. So ito guys, so test natin, no. Yan guys. So pag switch on natin guys, so automatic po na i-reading niya po yung, uh, voltage ng ating battery. So ito po yung, uh, red indicator dito guys, ito po yung relay switch on. So yan po siya. So yung, uh, cut-off voltage natin dito guys ay twelve point three. Dahil sa ang na-reading niya po guys ay twelve point eight, so nag-switch on po yung ating relay. So, so yan guys, so umandar na po yung ating power inverter, no. So pwede na po tayo dito na mag-charge ng ating, uh, cellphone o kaya yung ating mga sprayer. Yan. So sa ganitong setup guys, uh, sinasadya ko po to na ganito po siya, na maliit lang. Dahil sa isang farmer guys, so minsan po ay lumilipat po tayo ng, uh, area. So pag lumilipat po tayo ng area guys, tapos ito po yung, uh, setup natin. So ang tatanggalin lang po natin dito guys, itong mga wire niya, gaya po ng, uh, speaker wire at saka sa solar wire at saka sa, uh, uh, light sa ilaw po natin guys. Yun lang po yung tatanggalin natin kapag uh, mag-transfer po tayo ng area. Yan, so ang solar panel nga pala natin guys ay uh, one hundred watts at saka yung uh, solar controller natin ay uh, ten amperes, tapos yung uh, battery po natin ay uh, fifty-five amperes. So ang fuse po nitong ating battery guys ay nandito po sa uh, dito sa likod. Tapos yung uh, fuse po nitong ating inverter guys ay nandito po yan sa loob nito. Pero nagdagdag pa rin ako dito sa uh, switch niya dito. Tapos yung uh, amplifier natin guys ay meron din yang fuse sa loob. At yung solar fuse po natin guys ay nandito po yan na uh, kakabit. Tapos ito po yung fuse ng ating wifi. Tapos fuse ng ating uh, ilaw. So kung gusto niyo pong malaman guys kung magkano yung gastos ko dito, so mag-comment na lang po kayo sa baba. Yan. So maraming maraming salamat sa panonood nyo guys. At Merry Christmas po sa ating lahat. Yan guys, so maraming maraming salamat po sa panonood nyo at happy farming po sa ating lahat.
You're free to go, so keep calm and party on. Okay. Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up. Now, clap those hands. Clap those hands. Louder. Louder.